Kumusta? Magandang umaga sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. Ito na po pala ang ating update sa ampalaya na 42 days at saka sa ating talong na sa taniman po ng ating ampalaya. So dito banda nakatanim ang ating Mestiza F1 ng Ice Seeds Company. At saka doon banda ang nakatanim doon ay ang Galaxy Max F1. So tara, bisitahin natin ang ating isang variety ng ampalaya na Galaxy Max F1. At saka yung pipitasan natin ngayon sa unang pitas. Let's go! Ayan ang ating talong, oh. Malapad na ang dahon kasi tatlong beses na kahapon nadiligan ng fertilizer tapos ang ating ampalaya. Yun po, no. So tara mga ka-farmers, samahan niyo ako para ipapasilip ko sa inyo. So dini banda ha, mestiza, apat na linya. Isa, dalawa, ikani ang pangatlo. Kini ang pangatlo. Yan. Ito ang pang-apat. At ito naman po mga ka-farmers ang ating Galaxy Max F1. So apat lang na araw ang pagitan din mga ka-farmers, no, sa ating ano. Oh, lima pala sa pagtatanim. Oh, apat na linya, isa, dalawa, tatlo, apat, apat na linya na mestiza. At meron din tayong Max na apat din. So tag isang lata ang ating tanim din eh. So ngayon, punta tayo doon sa aking umpisahan ng pitasan ngayon. So maganda na ang talong mga ka-farmers, oh. Nakakatawa na po. May mga sanga na ano, kailangan natin to ipa ano sa taas mga ka-farmers para maayos ang pagkagapang. Yan ang ating Max, apat na linya. Okay, so dini banda, dini nakatanim mga ka-farmers ang ating pipitasan na ngayon. Ayan, sobrang kapal ang damo. Yan mga ka-farmers, oh. Yung parang sakahan ng palay dati. So ngayon, oh, tingnan nyo. So napakaganda na po mga ka-farmers ang tuloy na pag-recover sa ating ampalaya. Ayan, bakit may naputol na sanga, oh. Kawawa mga ka-farmers, oh. May dalawang bunga pala na malalaki. Ayan na mga ka-farmers. May pailang-ilang bunga na tayong mapitas ngayon. Ayan, harvest na isa. Okay, may dalawa oh, magkatabi. Maiksi lang. Dini oh. Meron din sa ilalim oh, isa, dalawa.
Yan. May mga bunga na na pwede nating i-harvest. Yan o. So yan po ang ating pipitasan ngayon mga ka-farmers. Wow, daming bunga mga ka-farmers oh. Kita nyo, sa ilalim, sa giliran oh. So ito ang ating nabagyo at nalubog sa tubig baha. Alam nyo mga ka-farmers, iba ikukwento ko po sa inyo. Yung ampalaya na to, simula sa pagtanim natin no, hanggang sa ano mga 35 days walang tigil ang ulan. So araw-araw may ulan. So noon, lubog siya sa tubig baha galing sa itaas, kasi ang pinakadulo dyan mga ka-farmers sa taniman natin kamatis ay irrigation. Lahat na mga tubig galing sa itaas may ipon sa irrigation, at dito mga ka-farmers ang labas. Then, tapos hindi pa natin to nahagisan ng lupa sa puno. Ito, hindi pa natin nalagyan ng ano irrigation. So kawawa siya, sobrang stress. Pero ngayon, kita yung mga ka-farmers ang recovery. Ayan, at saka may mga bunga na, no? Yan, oh. So hindi siya masyadong makapal mga ka-farmers ang mga dahon kasi po stress siya, yung siya ay bago pang tanim. Oh, yan, malaki na mga ka-farmers oh. So may pa isa-isang bunga ng maganda na nating tingnan. Akala ko mga ka-farmers, mga ka-viewers ay hindi na po ito makaka-recover. Buti na lang sa awa ng Diyos ay nakaka-recover pa din, nakaka-recover na din. Okay, so sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you.